Ano po? Ang ganda ko po. Naku, hindi naman. Tama lang po, check lang. Bangs lang, tapos konting pakita ng balikat. Dyosa na, maganda na. Pero mga kaibigan, huwag niyong gagayanin ang aking bangs. Kasi mga professional lamang ang gumagawa nito. Kung nakita niyong bagay sa amin ni Anne Curtis ang bangs, huwag niyo pong isipin na bagay din sa inyo. Kasi maaaring dalawa ang kalabsan niyan. Maaaring magmukha kayong kabayo o maging Diyosang katulad ko. Kaya huwag basta-basta magbabangs. Nako, pwede kayong makulong habang buhay. Kaso yan, pag hindi bagay sa inyo, pwedeng kayong mapugutan ng ulo. Kaya huwag basta-basta magbabangs. Bihira lang po ang mga tulad naming may mukha na biniyayaan na bagayan ng bangs. Ilan lang kami? Anne Curtis, Ryzza Mae Dizon, Jolina Magdangal, Bangs Garcia. Kaya wag po basta-basta magbabangs ha. Tingnan mo na kung bagay, hindi porket bagay sa akin, ibagay din sa inyo.